Ayan guys. Good morning. Shoutout muna sa ating lahat ng mga followers ko dyan. Siyempre, shoutout natin ang Sapianon Content Creators. Siyempre, Sapia National High School Batch 88. Ayan, good morning po sa inyo. Dito muna tayo sa Hi-Top kay mamili muna tayo dahil maulanin. Ilang linggo na naulan dito. Binabaha pa tayo kaya ayan. Hanap muna tayo. Hanap muna tayo ng ating piliin muna natin si Mrs. Linis pa kami. Ayan, maraming salamat sa aking mga followers, sa aking mga supporters, viewers, likers. Ayan. Sa walang sawa na suporta nyo sa akin, sa mga star senders ko, sa mga gifters, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Hanap tayo. Yan.
Kalimutan ko pa.
Ha?
Kalimutan. Wala ko biglaan kong ano eh.
Wow. Kuha ka ng kindi, ma. Hanap tayo ng kindi. Kindi.
Inagahan natin sa pag-grocery dito sa Hi-Top para walang tao gaano. Hindi tayo makipagsiksikan pagdating sa hapon. Maraming tao pagdating ng hapon. So, hanap tayo ng candy. Mike. Wala man lang buy one take one dito sa mga ice cream ah. <laughs> Hindi man lang nagba-buy one take one yung ice cream dito. Oh. Hindi man lang nagba-buy one take one. Ha? Hindi man lang nagba-buy one. Hindi man lang nagba-buy one take one yung ice cream <laughs> dito sa Hi-Top. <laughs> Ha? Ano?
Ano nang bumiyahe next week?
Ha? Yung OB, masarap din naman. Yung ice cream eh. Wala man lang buy one take one eh. <laughs> Paminsan doon sa Hypermart, mayroong buy one take one yung ice cream doon. Mayroong ice cream doon, buy one take one. Kaya lang dito ngayon wala.
Ah, OB.
Yan. Hanap tayo ng mga snack natin dito.
Dali mo sa kabila.
Yan, mga chicheria. So, ayan guys. Thank you. Maraming maraming salamat. Salamat sa lahat ng mga nanonood ng ating mga videos. God bless.